Akala ko itong uh, si uh, Romualdez lang ang demonyo dyan sa Kongreso. Ay ito rin naman palang si Senate President Zubiri, isa rin demonyo, isa rin satanas ito. At uh, bilyon-bilyon ang ginagastos itong mga animal na ito. Imagine niyo yan. Ha? Ganon kalalaki ng pirang mga uh, binubulsa nitong mga animal ito. Binubulsa dahil nga kasi unang-una, sino bang maniniwala na yung mga kung ano-ano mga nakalagay dyan ng mga extraordinary expenses na yan, saan mapupunta yan sa kanila? Kasi hindi na na-audit nga yan ng C O A. Oh. Kaya itong mga animal na ito, na talaga namang uh, masasabi ko talagang mga bullshit itong mga ito, ay ito, ito yung mga dapat ipinagdadasal na daanan na ng piste at magkandamatay na itong mga animal na ito. Grabe. Ito pong inyong uh, mapapanood na video ay uh, wag niyo pong kwan, wag niyo pong uh, palampasin ito na wag panoorin. Panoorin niyo po itong uh, uh, video ni Sasa uh, Rogando Sasot na kung saan ay binulgar niya itong milyon, mil, ay bilyon-bilyon actually na mga ginagastos itong bullshit na Senate President uh, Zubiri na ito, na akala ko nga ito lang bullshit na Romualdez na ito ang uh, uh, dinadapaan at nilalamon ang pera. Ay ito rin palang si Zubiri na ito, lumalamon din pala ng pera ito. So, saan pa pupunta? Saan pa tatag, hanggang kailan tatagal pa ang Pilipinas? Hanggang kailan pa magdurusa itong ating mga kababayang mahihirap? Kung lahat ng nandyan sa tao ng gobyerno ay puro mga kawatan at mga demonyo at mga satanas itong mga animal na ito. Saan pa pupulutin itong ating mga kababayan? At uh, talaga namang tunay na nakakarimarim itong mga pinaggagawa nitong mga animal na nandyan na sa, sa gobyerno. Lalo na nga dito sa politiko. Diyan din sa Kongreso. Yan, parehas na yan. Kongreso at saka Senado. Yan nga yung sinasabi ni President Duterte na nandyan lahat ang korupsyon na talaga namang uh, tunay na nakakasuka, nakakarimarim itong mga pinaggagawa nitong mga animal na ito, na mga bullshit na ito na dapat na inaasahan ng ating taong bayan, inaasahan ng ating mga mahihirap na kababayan na para kahit papaano ay umangat ang kanilang bahay, ang kanilang buhay. Pero kabaliktaran, gusto nilang talagang patayin unti-unti itong ating mga kababayan. Huwag kayong mag-alala, mga putang mga demonyo kayo. Dahil pag nabwisit na kami, at uh, baka ipunin ko na lahat ang, uh, kaya nga po, uh, subscribe, i-subscribe nyo na po itong channel ko para at i-share at uh, i-like nyo na rin po ito para ma, marami po nga mararating itong ating uh, dinadaldal dito para po mainformahan na itong ating mga kababayan dahil da, darating po yung araw na kung marami na po nakakakilala dito sa channel natin, ay doon na po ako mag-a-announce ng uh, pamumunuan ko na nasugurin na natin itong mga ahensya ng mga gobyernong ito. At uh, lahat yan ay pusasan na natin o gapusin na natin lahat yan at ipakain na sa buaya itong mga animal na ito. Ito yung na, ano pang gagawin natin? Mag, mag, magsasawalang kibo na lang tayo at sila ang uh, naka, sila ang uh, nabubundat sa kayamanan, sila ang nagiging bilyonaryo na pera naman natin yan. So bago pa lang mangyari na tayo ang uh, kumain ng uh, buhangin or graba, ah, mag-iisip na tayo. At sugurin na natin yan, posasan na natin lahat yan, gapusin na natin yan at uh, ipakal- ipalamon na lahat yan sa buaya itong mga animal na ito. Sobra na eh. At uh, kaya nga po yun ang sinasabi ko, hindi ko po hangad dito yung subscriber ko or viewers ko para kumita po ako. Hindi po ako nagsasalita rito ng ganito para pagkakitaan ko po itong video ito, itong YouTube channel ko na ito. Sinabi ko na po sa inyo na hinding hindi ko po kailangan ng pera dito sa nakikitain dito sa YouTube channel ko. Ang gusto ko lamang po sana mangyari dito ay maipaabot sa lahat ng ating mga kababayan na itong sinasabi ko ay talaga na mga pinapatay na kayo unti-unti nitong mga animal na nandyan sa gobyerno ito. Kaya dapat ito ay uh, magsama-sama na tayo na sugurin na natin yung mga yan at uh, kunin na natin, tanggalan na natin ng mga ulo ito, mga ito, at uh, nakaka, na, nakakarimarim na itong mga ginagawa nitong mga buwisit na ito. Ayan po at uh, Para po lubos ninyong maintindihan, ito pong susunod na video mapapanood ninyo ay uh, panoorin niyo lang po ng uh, bahagya hanggang sa matapos lang po, dahil nga para lubos ninyong maintindihan yun pong sinasabi ni uh, Sass Rogando Sasot, yung tungkol po dyan sa mga bilyon-bilyong uh, winawaldas nitong mga animal na itong mga politikong ito. Ito na po, panoorin na po natin sabay-sabay. Yan po.
Na yung three inilalagay niyo siya sa extraordinary kasi hindi strict ang auditing. Kailangan lang ng certification ng Senate President na ginamit nga doon. Diba? Bakit namin kayo pagkakatiwalaan, Senator Zubiri, na yung certification mo, eh talagang doon talaga ginamit? Dapat ilabas mo. Pakilabas, Senate President. Ah, Senate President Zubiri, i-detalye nyo po, ipakita nyo po sa amin ang mga dokumento na yung three hundred thirty-one million na yan ay ginamit nga sa meeting, education, public relations. Kasi iba pa to, iba pa to sa budget ninyo, sa public relations mismo. Kakaiba yan, Senate President. Huwag nyo kaming bolahin, huwag nyo kaming gagugaguhin dahil hindi po kami lahat tanga. Meron pa kayo ditong line item budget na other maintenance and operating expenses na one point four billion. So, hindi na ito nakaspecify kung ano ba yung others. Tapos meron pa kayong extraordinary. Ano ba yan? Pakipaliwanag nga sa amin. Meron na kay-, meron pa kayong other maintenance and operating expenses na one point four billion. Meron pa kayong extraordinary expenses na three hundred thirty-one million. Hello everyone! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At ito na naman po ang ating mga pasabog ng gabing ito. Nagimbal ngayon sila, ang Senado at Kongreso, tungkol sa pag-reveal po natin na meron po silang extraordinary fund na nakalista po ito under sa general item na confidential intelligence and extraordinary expenses. Pero bago ang lahat, gusto ko lamang pong i-shout out ang mga, mga nanonood po sa ating gabing ito. Ipakisulat po sa ating comment section ang inyong mga lugar para kayo po ay aking mabati, at sana ay i-share nyo na rin ang video ito para malaman po ng mga tao na pinaglololoko tayo ng mga tao. Ito na mga friends, no? Nag-release na ng statement ang Senado. Secretary of the Senate, si Attorney Renato N. Bantug Junior Oh, naparelease sila tuloy ng statement kasi nga walang bumubusisi ng kanilang extraordinary fund. Oh, babasahin natin ah. Okay, ito yung sinabi ni Attorney Renato N. Bantug Junior Ang sabi niya, the Senate for twenty twenty-three has no allocation for confidential fund. Sabi niya, The records will show that under the Senate maintenance and other operating expenses this year, the object of expenditure, confidential, intelligence and extraordinary expenses has three line items, and these are confidential, intelligence, and extraordinary and miscellaneous expenses. So ang sabi niya, meron daw silang three hundred thirty-one point nine million extraordinary fund. Ito yung extraordinary miscellaneous expenses at ito raw ay ginagamit para sa meetings, seminars, conferences, public relations, education, and other activities of the chamber. So yan ang sabi niya, gagamitin daw to for meetings, seminars, conferences, public relations, education, and other activities. Mga friends, ang akala ng mga to, eh lahat tayo ay bobo at hindi marunong magbasa. Alam mo, ikaw, Senate President Zubiri, huwag niyo, huwag niyong pagsaman, huwag niyong akalain ang lahat ng mga ta-, mga Pilipino ay bobo. No, hindi kami lahat katulad ninyo dyan sa Senado na karamihan sa inyo dyan eh nagpe-pretend na may alam. So pupuntahan natin ang twenty twenty-three budget ng Senado. Okay. Para makita ninyo, no? Anong sabi niya? For meetings, educations, public relations, H S Hechos, yung kanyang extraordinary, uh, fund. Hmm. Nako, tingnan daw natin ang records. Okay, titingnan natin, titingnan po natin, Senate President, okay, ang records, no? Okay, ito ang record. Okay, Senate, okay, twenty twenty-three. Sabi niya, for meetings daw ito, education at chuchuchu at mga emerut-emerut. Eh may iba kayong budget for training, oh. Oh. Meron kayong ibang budget for training and scholarship expenses na nagkakahalaga ng eight million six hundred six thousand. So that's for the training and scholarship expenses. Meron din kayo for communication expenses. Oh. Ano ba yung communication expenses ninyo? Magkano ba yan? Pang ilan ba to? one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. So, merong forty-six million na budget for communication. Ngayon, sabi niyo for public relations, oh, meron din kayo dito for advertising and advertising expenses na nagkakahalaga ng eight million. At meron din kayo ditong representation expenses. Ito yung para umattend ng mga meeting, etos, etos garbanzos, ganyan. O, magkano yan? one hundred thirty-two million. Tapos meron din kayo actually ditong um, sa mga subscription o membership dues. So, yung mga pinagsasasabi ninyo na Paggagamitan nyo sana nung extraordinary fund, eh meron na siyang mga separate line items. So, ibig sabihin, bakit kailangan nyo ng more, ng, bakit hindi nyo ilagay yung extraordinary fund doon sa mga line items na yon para malinis, malinaw ang auditing, di ba? Kasi pag sa auditing, dapat gagastusin mo yung pondo according to its purpose. At ang purpose niya ay yung heading. Halimbawa, um, sabi ninyo, public relations, di ba? Ayan o, merong sarili ang advertising expenses. O, di ba? Ang advertising expenses ay public relations, di ba? O, meron din kayo for professional services na nagkakahalaga ng um, one hundred sixty-four million. Pero bakit yung extraordinary expenses ni extraordinary funds ninyo na under ng confidential intelligence extraordinary expenses ay nagkakahalagang three hundred thirty-one million? Di ba? Ayan o. So sa madalit salita, kayo dyan sa Senate, ha? Inilagay niyo siya sa extra, extraordinary fund kasi nga hindi istrikto ang auditing ng extraordinary fund. Uulitin ko, kayo dyan sa mga Senado, baka kasi akala ninyo, eh tanga ang mga Pilipino. Hindi po kami lahat tanga. Ngayon, according to the circular ng, um, ng C O A, ang kailangan lang na isubmit sa ginastos sa extraordinary expenses ay certification ng head of agency. At yan, sa Senado, ang head of agency ay ang Senate President. So, hindi niya kailangan ng resibo. Kailangan lang niya ng resibo kung nag-exceed sa budget, nag-exceed sa three hundred thirty-one million yung nagastos. Pero hindi nga, di ba? So, ibig sabihin, yung extraordinary expenses ninyo, hindi siya nakaalat sa mga pinagsasasabi ninyo. Pwede siyang gamitin sa kahit anumang gustong paggamitan ninyo. Dahil kung para, para sa training, education, et cetera, merong ibang budget dyan sa inyong budget. So, ibig nyo sabihin, meron ng naka-line item budget, tapos meron pang ibang budget for that. So, double budgeting. So, ibig sabihin, so kayo, inilagay nyo yung pinakamalaki doon Pinakamalaki dyan sa extraordinary expenses kasi hindi yan subject to strict auditing. Huwag nyo nang lokohin yung mga Pilipino. Ngayon, i-realign nyo yung budget na yan sa mas nangangailangan. I-realign, kung para sa education, i-realign nyo sa mga state university. Kung para sa, bakit kailangan nyo ng education? Hindi ba dapat pag nagtatrabaho kayo sa Senate, eh dapat educated kayo? Bakit kailangan namin pagbayaran ng education ninyo? Di ba? Eh kaya nga kayo dapat nagtatrabaho sa Senate dahil dapat educated na kayo. Eh hanggang nga ngayon nga, hindi nga kayo, you don't sound educated, tapos pagbabayarin nyo pa kami? Wala, tigilan nyo na yan. O tama si Lize-, Lizelle, kung para sa meetings yan, dapat naka-align sa meeting. Di ba? Sa meeting expenses. Di ba? Kasi can you imagine ha, o, meron pa kayo ditong, um, uh, ano ba to? Meron pa kayo ditong line item budget na other maintenance and operating expenses na one point four billion. So, hindi na ito nakaspecify kung ano ba yung others. Tapos meron pa kayong extraordinary. Ano ba yan? Pakipaliwanag nga sa amin. Meron na, meron pa kayong other maintenance and operating expenses na one point four billion. Meron pa kayong extraordinary expenses na three hundred thirty-one million. Ang dami nyo namang ano, mga hindi nakadiretsa kung para saan paggagamitan. Pero yung sinasabi ninyo, Senate President, yung sinasabi ninyo na para siya sa education, eh ang budget ninyo para sa training and scholarship expenses o training and scholarship expenses ay eight million lang. Eh bakit hindi nyo ilagay sa training and scholarship expenses kung para sa education pala talaga siya? Ngayon, kung para sa, uh, kung para sa ano naman, para sa ano, pa, kung para sa public relations, dapat ilagay nyo siya sa advertising expenses, di ba? Ayan o, oh, meron din, oh, printing and publication expenses. Dapat dyan ang public relations. Eh, pero, ang nilagay nyo lang dyan ay eight million at six million. Bakit ang baba doon sa line item mismo for public relations, Senate President? Kasi nga, strict ang auditing pag naka, naka-line item budget na eksaktong may purpose. Halimbawa, advertising expenses. Dapat yung mga ipapakita mo dyan expenses, mga resibo, may kinalaman sa advertising, may kinalaman sa printing and publication, may kinalaman sa representation. Pero kayo, inilalagay niyo siya sa extraordinary kasi hindi strict ang auditing. Kailangan lang ng certification ng Senate President na ginamit nga doon. Diba? Bakit namin kayo pagkakatiwalaan, Senator Zubiri, na yung certification mo, eh talagang doon talaga ginamit? Dapat ilabas mo. Pakilabas, Senate President.
Ah, Senate President Zubiri, i-detalye niyo po, ipakita niyo po sa amin ang mga dokumento na yung three hundred thirty-one million na yan ay ginamit nga sa meeting, education, public relations. Kasi iba pa to, iba pa to sa budget ninyo, sa public relations mismo. Kakaiba yan, Senate President. Huwag niyo kaming bolahin, huwag niyo kaming gagugaguhin dahil hindi po kami lahat tanga. Tigilan ninyo yan. Salamat po.